Lakas ng ulan guys. Grabe. O, tignan nyo guys. O. Dito yan sa likod namin. Lakas ng ulan guys. Grabe yung bagsak ng ano tubig. Yan. Takot baka mamaya-maya magbaha. Bahain kami. Yan o. Lakas na patak ng ulan. Yan. Ayan. Ayan guys. Grabe. Ah, lakas ng ulan. Takot baka ma mamaya bahain na naman kami. Yan, puno na yung tatlong drum ko na i-prepare para sa ano, tubig ulan. Para pang ano ba, uh, pang ko alikabok sa labas sa harap ng tindahan ko or pang ano sa mga mop. Yan. Guys, ay nakatambay sa harap ng tindahan ko. So, ayan. Ayan, may konting baha na. Maya-maya baha na. Ayan po. Ayan. Sana hindi baha. Kahit malakas okay lang basta saglit lang yung ulan. Pero parang tatagal itong ulan eh. Kasi madilim yung kalangitan natin. Ayan. Ayan. Ayan.
Nagyapon ka.
Ako sige.
Ay, salamat hindi kami binaha kahit ang lakas ng ulan. Grabe yung bagsak ng ulan. Yan. Ayan, malinis ang kalsada. Walang baha na nangyari. Thanks God. Pag binaha kami, sigurado hanggang dito. Hanggang dito sa labas ng tindahan. Yan. Mm-hmm. Ito harap ng tindahan ko, guys. Ayan. Walang baha. Buti na lang talaga. Uy, binaha kami. Ayan. Pero mahina lang. Yan. Okay lang yan kasi hindi, ano, hindi makapasok sa gate or dito sa ano, hindi nakalagpas dito sa uh, harap ng tindahan. Okay lang yan. Wala na namang ulan. Oo, nag-stop na yung ulan. Pag-stop ng ulan, binaha kami. Okay lang. Ayan. Kasi minsan, pag malakas talaga yung ulan, tapos matagal uh, mag-stop ang ulan, hanggang doon abot oh, sa kotse na yun. Yun. Lagpas sa ano, parang half ng gulong hanggang dyan ang tubig. So, buti na lang at mahina ang baha kahit malakas yung ulan. Tapos ano, uh, stop na rin ang ulan bago bumaha. Okay lang yan. Hindi na yan ano, uh, lalakas. Ayan, basa ang harap ng tindahan ko, guys. Ayan. Madilim talaga, oh. So, ito na po yung ating tinanim last uh, October. October yata. So, iba-ibang variety. So, ito yung ano, oh. Parang igyok talaga. Tapos, iba din ito, oh. Tapos, ito, iba din. Yan. So, medyo kulang pa sa edad. So, ito yung um, napilian na ba? Kasi may apat na kilo na May bumili. Tapos may parang tatlong kilo din akong binigyan. Tapos yung bata na <laughs> pamangkin ko na tumulong sa akin. So binigyan ko rin. So ayan, kain po tayo. Pag may itinanim, may kakainin. Libre. So ayan. So ito ang gusto kong matikman na parang egg yolk. Ayan. Kahapon lang po ito, ano, kinuha. Tapos ito iba rin siya. Oh. Ayan. Tapos ito iba rin. So maraming variety pala tayong naitanim, no?